Hello mga ka-dreamers, ako si Amo. Tamad ako pero marami akong pangarap sa buhay. At for today's video ay pupunta po tayo ng Taipei at aakyatin natin itong Taipei one oh one, ang isa sa pinakamataas na gusali sa buong mundo at tinaguri ang the most fastest elevator in the whole world. Kaya tara, samahan niyo ako. Another day off at another gala na naman. At ngayon ay pupunta tayo ng Taipei, ang capital city of Taiwan. At bago tayo bababa, ay tatawag muna tayo ng taxi. Yung taxi nga pala namin dito ay pwede naming i-chat at pwede naming tawagan sa line. At kapag nagchat-chat ka sa kanila ay nagre-reply naman sila kaagad. At ilang minuto lang ay andyan na sila agad sa baba ng dorm. Kaya tara, baba na tayo. Kasama ko nga pala ang kaibigan kong si Mark, ang aking matalik na kaibigan na lagi kong maaasahan sa panahon ng kagipitan. Mula Hsinchu City hanggang Taipei ay magbabas lang kami. Pero bago kami makarating sa terminal ng bus ay kailangan muna namin sumakay ng train papuntang Hsinchu City. At mula terminal ng Hsinchu City hanggang terminal ng Taipei City ay aabot ang biyahe ng isa't kalahating oras. At ito nga pala yung bus na sinakyan namin mula Hsinchu City hanggang Taipei City. At nandito na nga kami sa Taipei Main Station, ang terminal na madaling pasukin pero mahirap lumabas. Oo, tama ka sa narinig mo. Madaling pasukin pero mahirap lumabas. Maliit lang siya tingnan sa labas pero pagdating mo sa loob ay sobrang lawak at mayroon pang underground mall. Dahil ito ang main station kaya nandyan na lahat ng M R T, T R A at ang bullet train. Kaya kung bago ka pa lang dito at hindi mo pa kabisado ay mahihirapan kang lumabas. Kung nakikita mo itong guide map na ito ay mayroon siyang brown line, red line, green line, yellow line at blue line. At mula dito sa Taipei Main Station ay sumakay kami ng red line papuntang Taipei one oh one. At pagkababa mo dito sa Taipei one oh one Station at pagka-exit mo ay yun na agad ang bubungad sa iyo, ang Taipei one oh one building. Sundan mo lang ang arrow pa exit four. At ito na nga ang basement ng Taipei one oh one building. At ito na nga ang labas ng Taipei one oh one. At tamang picture muna at tamang video lang muna. Itong Taipei one oh one building nga pala guys ay tuwing bagong taon ay nagsiselebrate po sila sa pagsalubong ng bagong taon. Nagsasagawa po sila ng fireworks display.
At dinarayo po ito ng mga tao tuwing bagong taon. At kahit hindi bagong taon ay marami pong nagpupunta dito kasi isa itong tourist spot dito sa Taiwan. Minsan may mga artistang bigla mo na lang makikita dito sa loob, namamasyal at kumakain, tulad na lang ni Vice Ganda at iba pa. At pumasok na kami dito sa loob ng Taipei one oh one at ang loob nga pala nito ay po siyang mall at tamang ikot-ikot lang muna, tingin-tingin, window shopping dahil wala man kaming mga budget. Gusto nga pala namin sumakay sa uh, elevator, ma-experience namin ang fastest elevator of the world, kaso medyo may kamahalan po, may bayad po yung pagsakay ng elevator kaya uh, di na po kami sumakay at ito, ikot-ikot lang po muna. Anyway, na-experience ko na rin to dating sumakay dito sa kanilang elevator nung nag-tour kami nung, nung bago lang ako dito sa Taiwan. At sobrang bilis nga talaga yung elevator nila, within twenty-seven seconds ay nandun ka na sa eighty-ninth floor. Mayroon nga pala kaming inasikaso dito sa Taipei, kaya after sa aming lakad ay uh, pasyal-pasyal lang muna at naisipan namin pumunta dito sa Taipei one oh one para ma-experience sana namin itong fastest elevator, kaso hindi na po kami sumakay. At yun lang mga ka-dreamers ang ating video for today at thank you sa inyong panonood. At thank you sa walang sawang pagsuporta at panonood sa aking mga video. Ingat po tayong lahat, God bless at mabuhay tayong mga O F W.